Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento, ito po si Kuya Tem, na magsasabing, ang kalayaan sa pagpapahayag ng pananampalataya ay isang mahalagang karapatan na dapat igalang ng bawat tao. Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Sa video na ito, panoorin natin ang mga mahihirap na tanong ng mga Protestante sa Katoliko tungkol sa konsepto ng pagpapatawad ng mga pari sa kasalanan ng mga tao, kung ito ba ay gawa-gawa lamang ng simbahang Katoliko, o ito ba ay isang autoridad na ibinigay mismo ng Panginoong Hesus sa kanyang mga pari. Samahan niyo po akong tuklasin kung bakit wala ito sa ibang simbahan.
Bawat relihiyon ay may kanya-kanyang interpretasyon tungkol sa kung paano mapatawad ang kasalanan ng mga tao dito sa lupa ngayong nasa langit na ang Panginoon. Para sa mga born again, ay naniniwala na hindi ang paghihingi ng kapatawaran sa sino man ang makakapagpatawad, kundi naniniwala sila na napatawad na lahat ng kanilang kasalanan sa pamamagitan noong sila ay bininyagan sa pangalan ni Kristo. Ngunit ang karamihang paniniwala ng mga Protestante, kung paano mapapatawad ang kanilang kasalanan, ay sa pamamagitan ng paghihingi diretso sa Diyos upang sila ay patawarin. Dahil para sa kanila, walang ibang makakapagpatawad ng kasalanan kundi ang Diyos lang. At ginamit nila ang talata sa aklat ng unang sulat ni Juan Kapitulo 1 versikulo 9, na nagsasabi, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito. At lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan, sapagkat siya'y tapat at matuwid. Dahil sa talatang ito, inalipusta ng mga Protestante ang simbahang Katoliko. Dahil umano'y mapangahas ang mga pari, na nagpapatotoo na sila ay makakapagpatawad ng mga kasalanan. Samantalang malinaw naman sa talata ng ang Diyos lang ang maaring makakapagpatawad ng ating mga kasalanan. Kaya ang konsepto ng Katoliko kung paano mapatawad ang kasalanan ng individual ay hindi sinang-ayunan ng mga kapatid nating mga Protestante. Narito ang kanilang komentaryo sa Katoliko tungkol sa pagpatawad ng mga pari sa kasalanan ng mga tao. Hindi namin nakikita kung paano maituturo ng simbahang Katoliko na makapagpatawad ng mga kasalanan ang isang pari.
Ito ay taliwas sa Biblia. Katulad ng isang salmista na nakikipag-usap sa Diyos, ay nagsabi sa Awit Kapitulo 130 versikulo 4, "Ngunit nasa iyo ang kapatawaran. Hindi mapapatawad ng isang tao ang mga kasalanan ng ibang tao." Naniniwala kami na ang tanging mga kasalanan na maaaring patawarin ng isang tao ay ang mga direktang laban sa kanya. At sinabi ni Jesus na dapat nating patawarin ang mga nagkakasala sa atin. Ngunit paanong ang isang pari, o sino mang tao, ay magpapatawad ng mga kasalanan na hindi tuwirang laban sa kanya? Di ba, ang Diyos lang ang makakagawa niyan? Narito ang sagot ng Katoliko. Hindi kami lumalabag sa paniniwala na ang Diyos lamang ang makakapagpatawad ng mga kasalanan. Katulad na lang sa Ebanghelyo ayon kay Marcos Kapitulo 2 versikulo 5. Nang makita ni Jesus ang paralitiko, sinabi niya sa kanya, "Ang iyong mga kasalanan ay pinatawad na." Nang nakita ng mga eskriba na si Jesus ay nagpapatawad, ay nagbigay sila ng pagtutol na ang Diyos na Ama lamang ang makapagpatawad ng mga kasalanan at hindi ang katulad ni Kristo na isa lamang tao. Narito ang tanong ng mga eskriba: sino pa ba ang makapagpapatawad ng mga kasalanan maliban sa Diyos? At tama ang tanong ng mga eskriba. Maliban sa Ama na Diyos, ang Panginoong Hesus ay may autoridad sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan. Sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Marcos Kapitulo 2 versikulo 10, ito ang sinabi ni Jesus. Ngunit upang malaman ninyo na ang Anak ng Tao ay may kapangyarihang magpatawad ng mga kasalanan dito sa lupa. Ang ibig sabihin ni Kristo na ang konsepto sa pagpatawad ng kasalanan, kailangang may autoridad galing sa Diyos. Ang tanong, noong umakyat si Kristo sa langit, saan naman niya iniwan ang kanyang autoridad sa pagpatawad ng mga kasalanan? Ang sabi naman ng mga Protestante ay ganito: si Jesus ay Diyos at sa makatuwid ay may kapangyarihang magpatawad. Si Jesus lamang ang makapagpatawad ng mga kasalanan dahil siya ay Diyos. Ngunit, ang isang taong pari ay hindi. Sagot ng Katoliko, minsan ay may isang tao sa lupa na maaaring magpatawad ng mga kasalanan. Ito ay kung naniniwala tayo na si Kristo ay isang ganap na Diyos at ganap na tao. Kung ang pagbabasihan ay, dahil tao lang ang mga pari, si Kristo ay tao din ngunit nagpapatawad ng mga kasalanan. Tanong ng mga Protestante, pero, nasa langit na ngayon si Jesus ayon sa Biblia. Kaya sa langit lamang tayo makakahanap ng kapatawaran sa Diyos, partikular sa Anak ng Diyos, na si Hesu Kristo. Si Jesus ang ating dakilang mataas na saserdote, na namamagitan para sa atin sa kanyang Ama, gaya ng sinasabi sa Hebreo Kapitulo 4 versikulo 14, na nagsasabi, Yaman ngang tayo'y mayroong isang lubhang dakilang saserdote, na pumasok sa kalangitan, si Jesus na anak ng Diyos, kaya dapat lang nasa langit tayo humingi ng kapatawaran. Sagot ng Katoliko, sumasang-ayon kami na mapapatawad ni Jesus ang ating mga kasalanan dahil siya ang ating dakilang mataas na saserdote. Ngunit ang Biblia ay nagsasabi na ang pagkasaserdote ni Jesus ay ibinigay din sa kanyang mga apostoles, upang maipagpatuloy nila ang kanyang makalupang gawain ng pagpapatawad ng mga kasalanan. Tanong ng mga Protestante, saan sinasabi ng Biblia na ang mga disipulo ay binigyan ni Jesus ng gawain upang magpapatawad? Sagot ng Katoliko, sa Juan Kapitulo 20, 19, 21 hanggang 23. Ganito ang mababasa. Nang gabi ng araw na iyon, ang unang araw ng Sanlinggo, dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila at sinabi sa kanila, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong isinugo ako ng Ama, gayon din naman, sinusugo ko kayo." At nang masabi niya ito, hinangahan niya sila at sinabi sa kanila, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Kung pinatawad ninyo ang mga kasalanan ng sinuman, sila ay pinatatawad. Kung pinanatili ninyo ang mga kasalanan ng sinuman, mananatili ang mga ito." Tanong ng Protestante, iyan ay isang kawili-wiling talata, ngunit wala itong sinasabi tungkol sa pagbibigay ni Jesus ng kanyang pagkasaserdote sa mga apostol. Bakit? May mababasa ba na sinabi ni Kristo sa kanyang mga disipulo na, "Ginagawa ko kayong mga pari"? Sagot ng Katoliko, sa talata ng unang Pedro Kapitulo 2 versikulo 9, sinasabi ni Apostol Pedro sa mga manggagawa sa simbahan, "Ngunit, kayo ay mga taong pinili, mga maharlikang pari, at mga mamamayan ng Diyos. Pinili kayo ng Diyos na maging kanya upang ipahayag ninyo ang kahanga-hanga niyang mga gawa." Kaya, ang autoridad na ito ay wala sa ibang simbahan, dahil ito ay ibinigay lamang ni Jesus sa kanyang mga pari. Tanong ng Protestante, at kahit na ginawa niya silang mga pari, hindi niya sila binigyan ng kapangyarihang magpatawad ng mga kasalanan. Sagot ng Katoliko, hindi mahirap na intindihin ang sabihin ni Jesus sa talatang 23. Kung patatawarin ninyo ang mga kasalanan ng sinuman, ay pinatatawad sila. Kung pinanatili ninyo ang mga kasalanan ng sinuman, mananatili ang mga iyon. Sa pagkakataong ito, malinaw na binigyan ni Kristo ng autoridad ang mga apostol na magpatawad ng mga kasalanan. Ang autoridad na ito ay ang natanggap ni Jesus mula sa Diyos Ama, na mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Juan Kapitulo 5 versikulo 22.
Ito ang sinabi ni Kristo. Hindi humahatol kaninuman ang Ama, sa halip ay ibinigay na niya sa Anak ang buong kapangyarihang humatol. Ibig sabihin, dinala ni Jesus ang kapangyarihan ng pagpapatawad mula sa langit sa lupa. Tanong ng Protestante, ngunit hindi ba sinabi ng pari ang formula ng pagpapatawad na, "Pinapatawad kita sa iyong mga kasalanan, sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu"? Di ba, sa paraan na yon ay parang ang pari ang gumagawa ng pagpapatawad? Sagot ng Katoliko, ang pari ay kumikilos bilang kahalili ni Kristo. Ang autoridad ng isang pari na maghatid ng kapatawaran ay hindi nagmumula sa kanyang sarili. Ito ay mula kay Kristo. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu, ang pari ay nakatayo sa lugar ni Kristo upang ipahayag na ang nagkasala ay patawarin. Iyon ang dahilan kung bakit ginagamit ng pari ang formula ng pagpapatawad na ang pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Sapagkat, sa pamamagitan ng pangalan ng tatlong persona ay mapapatawad ang mga kasalanan. Kaya, wala tayong naririnig na sinabi ng pari na sa
pamamagitan ng kanyang pangalan kundi sa pangalan ng Diyos. Ang malaking mensahe ng video na ito ay ang kagustuhan ng Diyos, na kahit alam na niya ang ating mga kasalanan, ngunit kailangang ito ay ating sasabihin at angkinin sa harap ng kanyang mga pari, na kumakatawan sa kanya, at para mabigyan ng malaking pabor ang mga taong nangungumpisal at nagsisisi sa kanilang kasalanan. Ang pabor na ito ay ang may maririnig sila na salitang nagsasabi sa kanila na, "Pinatatawad ka na ng Diyos." Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Hanggang dito na lang po, ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panonood, hanggang sa susunod.